Hare Krishna. Alright, so <clears throat> welcome po sa ating uh, channel. Yan. Hare Krishna, mga Pilipina, uh, mga Pilipino. Hare Krishna Philippines. Alright, so okay, magandang gabi sa inyong lahat. So sa, ang video na to ay uh, pag-usapan natin bakit bakit um, bakit mas magandang piliin mo ang Hare Krishna, di ba? Tinanong sa akin dati, may nagtanong dito sa akin eh. Bakit Hare Krishna at bakit hindi Muslim, hindi Christian, hindi Hindu, hindi um, Buddha, um, Buddhist, no? Bakit Hare Krishna, di ba? So, <clears throat> actually, ang, ang ganda ng question. So, bakit Hare Krishna? So, mas, para sa akin, eh, may introduce ko na mas maganda ang Krishna Consciousness dahil dito sa path ng Krishna Consciousness ay na-describe kung ano yung uh, um, pinaka highest definition ng pure devotion. Pag dinescribe kasi natin yung pure devotion, automatically madidescribe din natin kung saan nag-e-exist yung pure devotion na yun. Hmm. Ano ang definition ng pure devotion at sino yung mga devotees na nag-e-execute or nagpo-perform ng devotion na yun. Di ba? So, um, sala, ako naging seeker ako. So, nagpunta ako ng, una, siyempre sa religion, family religion ko. And then, uh, sa Catholic, then sa sa Iglesia ni Cristo, then Islam, then pati nga Radha Swami, <laughs> nag-ano na rin ako, Radha Swami. Lahat ng ano, ang dami ko din nakausap na mga preachers, mga pastors, mga pari, ganun. Nagtatanong ako sa kanila. Then, um, dito ko lang sa Krishna Consciousness nakita yung pinaka-highest and very sweet definition ng um, pure devotional service. Okay, so, and hindi mo to makikita sa ibang religion. Okay, so, um, basically, ano ang ano ang ano ano ang definition ng pure devotion sa Krishna Consciousness? First is Anyabhilasita sunyam gyan karmadi anavritang anukulyena Krishnanusilam bhaktir uttama. Pag sinabing bhakti, that is devotion, pure devotion. And what is the definition ng pure devotion? So pag i-describe natin kung anong definition ng pure devotion, meron tayong i-consider na dalawa. Dalawang bagay. Hmm? So first is tata, um, Swarup Lakshan, yung intrinsic characteristic, intrinsic characteristic ng uh, pure devotion, and uh, Tatastha Lakshan, yung marginal characteristic or external characteristic ng pure devotion. Okay, so uunahin natin yung external characteristic ng pure devotion, that is called Tatastha Lakshan in Sanskrit. So, Anyabhilasita sunyam gyan karmadi anavritam.
Anukulye um, anyabhilasita shunya. Anyabhilasita means ito yung material desires. Lahat, lahat ng klase ng material desires. Pag sinabing material desires, ito yung mga pansariling desire. Pansarili nating kagustuhan. Ganun. Anyabhilasita. Then, shunya. Shunya means devoid of. So, yung pure devotion is anyabhilasita shunya. It is, pure devotion is completely devoid of any kind of material desires. Any kind of desire. Di ba? Even the desire for liberation, for salvation. Yung kunwari, mayroon kang desire na um, ayoko na dito sa mundo, gusto ko nang maliberate, gusto ko nang maging peaceful. Yung desire na yan is still selfish desire. Kasi iniisip mo pa rin yung sarili mo, di ba? Gusto kong ano maligtas, gusto kong maano, gusto kong maligtas sa impyerno, di ba mga ganun? Gusto kong ayoko mapunta, ganun mga ganun, di ba? Lahat ng material desires. Okay? So, ninety-nine percent ng religion dito sa mundo ganun, di ba? Kung hindi ka sasama sa aming simbahan, wala kang uh, house and lot sa ano, sa heaven. Wala kang uh, one million hectares na lupa para sa inyong buong angkan. Kasama na yung mga ninuno mo, di ba? Kung, di ba? So, kung gusto mo, palista mo na yung pangalan mo at sumama ka na sa simbahan, di ba? Mga ganun, di ba? Makikita nyo parang business na lang eh. Nagkakaroon kayo ng business, parang parang businessman na lang kayo eh. Di ba? Parang um, gagawin ko to para ibigay sa akin to ng Diyos, ganun, di ba? Pupunta ako sa simbahan, ganun, para ano, kasi gusto ko um, bigyan ako ng pang-araw-araw na tinapay, di ba? <laughs> Daily, araw-araw na tinapay, di ba? Daily bread, di ba? So, isipin mo, ikaw lagi yung nagbibigay, di ba? Lagi naman ito nanghihingi. Araw, halos buong araw, ilang taon ka na nanghihingi, di ba? Buong buhay mo, di ba? Tapos sasabihin, ba, <laughs> di ba? Di ba? Daily bread. O kaya, gusto natin maano, gusto natin magkaroon ng liberation, enlightenment, di ba? Gusto natin ng ano, ng, ang tawag doon, yung <clears throat> gusto natin na we become, we want to become free from the cycle of uh, birth and deaths, di ba? Mga ganon. So, lahat yon material desires, anya, bilasita, shunya. Hmm? Meaning, pure devotion, yung definition ng pure devotion is that any kind of any, any kind of desire, even the desire for salvation, for liberation, the desire for anything that na nandun yung I, I, gusto ko, ganun. Gusto ko ma-liberate, gusto ko ma, na, gusto ko ng salvation, gusto kong maligtas, di ba? Ko, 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 di ba? Anyabhilasita. So, pure devotion means anyabhilasita shunya. It is completely devoid of any kind of material desires.
Okay? And anya abhilasita shunya, gyan karmadi anavrita. Gyan karmadi anavrita means gyan karmadi anavrita. Anavrita means not covered. It is not covered. Anavrita. Hmm? So yung pure devotion is completely free, completely devoid of any kind of desires other than the desire to serve Krishna, and it is not covered. <clears throat> Anavrita, it is not covered with gyan, karma, and so on. <clears throat> hindi, hindi siya covered ng gyan. Pag sinabing gyan, ito yung impersonal path, gyan, kanda. Ito yung uh, um, path mostly ng mga impersonalists, yung mga naniniwala na yung Diyos ay formless, walang form, ganun. And um, um, impersonal, um, the path of impersonal knowledge, okay? Leading to impersonal liberation. So yung mga Gyan Kandis or yung mga impersonalists, um, nagpo-perform sila ng mga austerity, austerities at saka devotional service, aiming na they want to become free from the cycle of birth and death. They bec- they want to become free from suffering di- dito sa mundo natin. So, sa mundo na to. So, meron silang pansariling, ano pa rin, pansariling desire. I want, di ba? I want to become free from this suffering, ganon, of this world, di ba? So, Gyanis, yan yung path ng mga Gyanis. And karmis, karma, Gyan, karma. Karma means ito yung reward-seeking activity. Like, gagawa ka ng devotion, like mag-charity, ganon, um, tutulong sa mga, uh, sa kapwa mo, uh, maging mabait, pupunta sa simbahan, mag-perform ng devotional services. Para saan? But, <clears throat> for, para i-fulfill ng Diyos yung desire mo. So, like for example, um, pupunta ka sa simbahan kasi gusto mo nang uh, makapasa sa exam, di ba? Magpe-pray ako kasi gusto ko ng good health, ganun. Et cetera. Reward-seeking activity. Meron kang reward na inaano na hinihintay, or meron kang reward, gagawa ka ng devotion kasi gusto mo ng reward, di ba? Kunwari, ang reward mo, okay, magiging malaya, uh, magiging ano ka, uh, hindi ka mapupunta sa impyerno, di ba? Ganun, di ba? <clears throat> Or, um, magkakaroon ka ng uh, one million virgins. Ayo, <laughs> marami kang one million virgin wives. Ayo. Pwede yata tayo magtayo ng ganung religion, no? Yung pag sumama ka sa amin, magkakaroon ka ng one million virgin wives pag, uh, pagdating mo sa heaven. Di ba? Heaven nga eh. Di ba?
Isipin mo yun, one million na virgin. Tapos, di ba? Tapos, meron kang palasyo, di ba? Mag-isa mo lang doon, ha? Mag-isa mo lang doon. <laughs> Kasa, I mean, mag-isa mo lang doon, hindi kasama yung pamilya mo kasi nandun yung mga wives mo. one million na virgin, di ba? Isipin mo yun, di ba? So, reward-seeking activities. Meron kang reward na gusto na makuha. Hindi ka pa sure kung <laughs> totoo. Di ba? Mm. Pero totoo yun, siyempre. Makita mo naman. So, <laughs> di ba? Reward-seeking activities. Yun yung tinatawag natin karma kanda, the path of reward-seeking activity. So, yun yung rampant ngayon actually. ninety-nine percent. Makikita nyo lahat ng klase ng religion ganun. Meron silang ino-offer sa'yo. Di ba? Business, reward-seeking activity. Kung nag, mag-i-invest ka, may fruit. Di ba? Pag mag- mag-i-invest ako ng fifty pesos, magiging five million yan. Di ba? Sasabihin sa'yo, pag mag-invest ka ng fifty pesos, fifty lang to, pare. Hinihingi ko sa'yo. Di ba? Magiging five million yan. Di ba? <laughs> Alright? So, yun, reward. Meron kang reward, five million. Alright? Mag-invest ka lang fifty every day. Di ba? <laughs> Sa heaven, magkakaroon ka ng fifty million na ano, hektar ng ano, lupa para sa buong angkan mo na yun. Para sa buong ano mo na yun. Ninuno. <laughs> Di ba? So, yung pure devotion is not covered by such ideas. Di ba? Pansarili nga. Gyan, karmadi, adiments, and so on. So, kasama na dun yung yoga, tapasya, austerities, and so on. So, ito yung exter ito yung external um, characteristic ng pure devotion. Anya bilasita sunya. Gyan karmadi anavritam. Diba? So, meaning, pure devotion is completely devoid, completely devoid of any kind of desires or material desires other than the desire to serve Krishna. Hmm? And it is not covered by Gyan, Karma, Yoga, Tapasya, and so on. Okay? Then, doon na tayo sa Swarup Lakshan, yung intrinsic characteristic ng pure devotion. Anukulyena Krishnanu Silanam. Hmm? Meaning, anukulyena means favorable. Lahat ng activities mo is for the pleasure. Yung para sa pleasure lang ni ng Diyos. Ganun. Gagawin ko to para sa pleasure ni Diyos at wala akong hangad na reward. At kung bibigyan man ako ng reward ng Diyos, kung tatanungin ng Diyos na, oh, anong ginawa mo tong ano to, napakabuti mo dahil ginawa mo to, pinagsilbihan mo ko.
At uh, na-please ako sa iyong pagsisilbi at uh, gusto kitang bigyan ng reward. Ano ang gusto mong reward? So kahit na mag-o-offer yung Diyos ng reward sa isang uh, pure devotee, then, oh, hindi ako businessman. Oh Lord, hindi ako businessman para makipag-ano sa iyo ng uh, ng ng result ng aking devotion. Um, siguro bigyan mo na lang ako, kung bibigyan mo man ako ng reward, gusto ko na ipag ituloy-tuloy yung aking pagsilbi sa iyo birth after birth. Di ba? Yun lang. Wala nang ibang desire. Para pagsilbihan lang yung Diyos. Yun lang. Di ba? So, in, sabi, so next time na natin pag-usapan siguro kung sino yung mga devotees na ano, who perform such very sweet devotion, pure devotion. So pag sinabing pure devotion, um, ito yung uh, devotion na wala kang hangad na reward, kundi i-please lang yung Diyos. So pwede mo siyang i-please na ay pag sinabing um, devotion that pleases, that that pleases God means hindi ito yung devotion na ano, na extreme, di ba? Papatayin kita. Devotion to, di ba? Papatayin ko kayo, di ba? Anukulyena. Pag sinabing anukulyena, favorable. Anukulyena Krishna Anusilanam. So ito yung pinaka-basis ng uh, um, intrinsic characteristic ng pure devotion. Hmm? Anukulyena. Anukulye, ay, yeah, anukulyena means di, yung ito, ito yung ano, favorable. Yung ito yung devotion that can completely conquer God. Di ba? That it can completely conquer God. Yung devotion in which yung dahil sa power ng devotion is ano, um, mako-conquer mo yung Diyos and He becomes like uh, mawawala yung kanyang pagiging God and you He will become like your friend lang siya. Wala na yung godhood niya. Parang ano yung pure friend. Ganun na lang yung, ang tingin mo na lang sa Diyos is friend or um, how say? Yung friend, yung it's, he is your son or your beloved, ganun. So, mataas na class na, na, na ito yung pinaka-highest na klase ng devotion. Alright? So, anukulyena Krishna Anusilanam. Krishna Anusilana means um, continuous. Hindi yung Sunday lang or one, one minute lang, five minutes, di ba? Minsan nagdadasal tayo, five minutes, two minutes, five, ten minutes, thirty minutes. Pero pag sinabing anukulyena Krishna Anusilana means dire-diretso yun. twenty-four hours every day. So, every day. So, yung mga pure devotees, Ano yan sila? Like, uh, they addict, addict sila sa ano, addict sila sa devotion. They cannot sleep without performing devotion, without the holy name, without the ganun. Hindi sila, di ba, yung mga ano, yung, minsan yung mga addict sa computer, yung mga computer games, hindi ako makatulog, di ba? Hindi, hindi sila natutulog eh. Hmm? Natutulog, laro lang na laro, di ba? So, in the same way, sa spiritual point of view, yung mga pure devotees, they are addicted sa devotion. They cannot live without devotion, without hearing the glories of God. Yun yung definition ng pure devotion at hindi mo yun makikita sa lahat ng religion na um, ninety-nine percent ng religion na andito ngayon sa mundo. Only in Krishna Consciousness. Kaya, kaya dito sa Krishna Consciousness, Chaitanya Mahaprabhu idang tatradaru na paraha. Ito yung teachings ni Mahaprabhu. Okay, ni Lord Chaitanya Mahaprabhu. And naparaha. And there's no higher. Hmm, kahit saan mo tignan, wala kang makikitang ganito. So, ito yung, uh, ito yung, actually meron pa akong, meron pa tayong pwede, marami, marami pa actually. <laughs> Ano lang to? zero point one percent pa lang to, wala pa tayo sa ano. So, kumbaga, introduction pa lang to. So, marami pa, marami pang definition ng ano, ng pure devotion. Like, mm, <clears throat> Sarvupadi vinirmuktang yat paratvena nirmalang rishikesha hirishikesha se hirishikena hirishikesha sevayam bhaktir uchate. Di ba? Mga definition ng pure devotion. So, ano yung mga levels niyan? Ay, ba't marami pa? <laughs> Sorry. Maybe sa susunod na video. Thank you for watching. Hare Krishna.